Ay, magandang uh, umaga po sa ating lahat. Ano, uh, nandito po tayo ngayon sa Barangay Tumana, Marikina. Nandito po ang Shamarim uh, Empire Region, C L B R one. Kasama po ang ibang mga club, lalong-lalo na yung, uh, yung C R six and um, Masigasig Elite Eagles Club and, and Marikina Kaunlaran Eagles Club. And also uh, ating club na Shamarim uh, uh, Shamarim Blue Diamond Eagles Club and Blue Diamond uh, Lady Eagles Club, and then uh, Shamarim uh, Alpha uh, Blue Diamond Eagles Club, and also ang uh, Bravo Shamarim uh, Blue Diamond Eagles Club, uh, Shamarim Charlie Blue Diamond Eagles Club, and Di Pamilya Lady Eagles Lady Eagles Club and Di Pamilya Eagles Club. And, and also, nandito rin yung uh, Masighay uh, Eagles Club at sa lahat ng mga kuya na sumuporta nandito sa ating uh, adikhain.
Nandito po ngayon tayo sa Barangay Tumana po, no? Sa Liwanag Street. Uh, nandito po tayo para umalalay po sa ating mga kababayan na nangangailangan. No, ito po ay regular nating ginagawa tuwing panahon po ng kalamidad, ano? Ang Agila po ay palagi pong nandito para sa mga kababayan natin, no, na dumadaan po sa ganitong pagsubok ng buhay. Ano?
Nagpapasalamat kami sa lahat ng club na nagtulong-tulong dito uh, sa pamumuno ng uh, aming region, uh, Shamarim Empire Region at uh, mga club na napapaloob dito. Uh, ito naman po ay patuloy nating ginagawa at uh, patuloy nating gagawin na uh, sa pangangailangan po ng ating mga kababayan, uh, lalo na dito sa Marikina na lagi naman po nasasalanta ng uh, bagyo. Uh, nagpapasalamat kami sa lahat ng uh, kuya at ate na patuloy na sumusuporta sa gawain ito.
Maraming salamat sa lahat ng uh, sponsor na nandito rin at sa lahat ng mga kuya na sumuporta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang Agila.
The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles of nineteen seventy-nine. Service through strong brotherhood.